Hello, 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 hello. For today's video ay magluluto ako ng tinulang isda. Ayan, yung ating isda, oh, matambaka. At ito, naghahanda tayo ng mga ingredients. Ayan, sili, sibuyas, kamatis, bawang at luya. No? Ayan, ating sari-saring gulay. Ayan, mga talong, kalabasa, at saka itong kangkong, may talbos ng kamote, at saka yung milagrosong malunggay. Ayan. So, magluto rin tayo paminsan-minsan ng mga gulay. Ayan. Ang kasunod, talbos at saka kangkong. Gulay tayo, gulay. Talbos saka kangkong. Wala lang kami nabiling saluyot. Iwan ko ba to sa lugar na to? Ba't walang saluyot? Di uso saluyot dito. Ang saluyot kasi is may mga lupa na hindi tinutubuan ng saluyot. Ganda sana yun. Alugbati, wala rin. Gulay-gulay tayo minsan para ma-detox yung bituka natin. Ito, asin bitsin lang yung ano nito, nilagay natin. Walang mantika, wala nang kung ano-ano. Ayan. Kain natin ng damo. Puro damo. Hindi tayo tubuan ng ahas ng tiyan natin. Kunin natin yung isda dito sa freezer na nabili natin kanina. So ito, sariwa din to, nabili natin. Tira yan ng pinagkilawan ng tropa. So itong isda, yung matambaka na nabili natin. Ayan. Fresh pa. At ngayon, ayan, buksan na natin. Magpakulo tayo ng kalahating kalderong tubig. Ayan. At ilaglag na natin itong ating mga condiments. Ayan, siling pula, siling berde, luya, sibuyas, bawang at kamatis. Yung bawang, panggisa lang yan. Pero dito, sinasama ko sa pagsabaw para alam mo na, antioxidants yung mga nilaglag natin na yan. Kailangan magkatas yan. Makalipas ang ilang minuto, ayan, kumulo na. Siguradong nagkakatas na itong ating mga antioxidants na mga ingredients. At isusunod na natin itong sari-saring gulay. Yan, kalabasa, talong, sitaw, at saka may okra.
At saka may ano ito, ampalaya, no? O, sama-sama na sila dyan. O, kung ano man ang mga nakukuha nating mga nutrients dyan, sama-sama na yan. Pati yung nauna na antioxidants, no? Na mga ingredients kanina. At takpan natin. Ayan, makalipas ng ilang sandali, ayan, bubuksan na natin. Huwag nating patagalin. Ilagay natin agad ang ating isda. Ayan. No? Dito pwedeng magtagal ang isda kasi madudurog ito. Hindi rin pwedeng sobrang durog na durog yung ang mga gulay. Kaya pahinaan natin yung apoy kasi nandun na yung isda, madudurog, no? So para di madurog yung ating isda, ayan, lumabas na yung mga omega-3 ng isda, ayan, yung mantika ng isda lumabas na. So ibig sabihin, utas na yung isda, luto na. Isunod natin agad itong mga dahon-dahon, no? Itong ating dahon ng kangkong, dahon ng kamuti. Ayan. Napaka-overload talaga itong ating tinulang isda, no? So ilang klaseng gulay yung nilagay natin sa ating tinola. Di natin alam kung anong mga nutrients na nakukuha natin dito. So bahala na. Basta lahat yan ay for goods yan sa ating health. Ayan, ilublob natin, ilublob para pantay yung pagkaluto ng mga dahon. So ang sabaw niyan ang napakasarap, no? Kasi sama-sama yung mga dagta ng mga halaman, no? At ayan, nagkukulay dark green na yung ating mga dahon-dahon. Siyempre, wag na nating patagalin, baka malanta yan. Ang resulta niyan, papait yan, parang pagkain ng baboy. So, ang gawin natin, isunod natin agad yung ating milagrosong malunggay. Ayan, oh. Sus, napaka-overload itong ating tinulang isda na tadtad ng gulay. Ayan. Sus, grabe. Kadaming malunggay. Hala, sige. Bunal pa. Ilublob natin, ilublob. Para maging pantay ang pagluto. Pagkatapos ilublob to, kailangan patay na natin ang apoy agad dahil yung malunggay na yan, gasino man lang yan, banlian mo lang yan, luto na yan, napakanipis ng dahon na ito. So sama-sama na yan sila lahat, mga kung ano-anong mga dagta-dagtang nilalagay natin dyan, maganda lahat yan sa katawan. Pang-detox kasi minsan more on alcohol yung ating intake, more on sugar, more on kung ano-anong mga inano natin. So lagyan na natin ng asin at saka bitsin.
So yan lang yung halo niya. Wala nang ibang kung ano-ano mga chemical, mga mantika dyan. Oh, mga tuyo, suka, kundi ano lang siya, asin bitsin lang talaga. Yan. At siyempre, takpan na natin, takpan. Sabay, patay na natin yung apoy. Eh, baka madurog yung mga yan. Yan. So, ito na yung ating gulay. Pang detox na gulay. Dahil minsan, too much alcohol intake tayo, too much sugar intake, too much acid intake.
Kailangan kain naman gulay, no? Para mabalance.
Kain para may balance. Too much cholesterol. Ito, wala itong ano, ang halo nitong gulay natin is asin bitsin lang talaga. So, wala mantika ito. Ay, sarap. Overload. Overload na overload. Damo. Kain tayo damo sariwa. Kangkong, talbos ng kamote, milagrosong malunggay, okra,
Ang sabaw, damo mo lang araw-araw, malaki mo, no?
okra, <laughs> talong, kalabasa, ano pa ito? Sitaw, at mga maraming ano, sili, siling pula, green, sibuyas, bawang, kamatis.